Yes, hello mga idol. Continue ta dayon mga idol sa among biyahe kagahapon mga idol. So mao ni siya gahapon padulong ni siya sa barangay Simong didto padulong sa Talaingod, Davao del Norte mga idol. So sa unahan mga idol, maliko ra ka mga idol. So mao na ni siya mga idol. Kana two lanes lang ni siya mga idol basta gikan sa Kapalong to padidto sa ilaha is two lanes lang. Nay uban rough road na po'y semento ang uban. So mao na siya mga idol oh. Nindot ila mga agyanan diri mga idol kay kuan ba. Walay lubak-lubak, semento jud siya. So maayo pagkahimo oh, na kini oh, bridge o tulay. So mao na siya, padayon lang. Hindi lang tayo nahinay, murag among dagan na ni mga idol is naara sa sixty. sixty to fifty. Pero kanang dako-dako nga kalsada mga idol is moabot mig eighty or ninety. Lagpas pa usahay sa one hundred ana. So kana mga idol is baliktad na iyahang iyahang kuan mga idol, signal light. Mm, tawa oh, baliktad. So kana liko na mi diha mga idol. So kini dire. So maagi na may rough road to Simong, Barangay Simong. So kana diha siya agi. Diha may idol mga idol. So tulay na sa unahan. So padayon, asos abi jud na mo og duol ra mga idol ba kanang ilahang balay ni Jay mga idol. Is layo-layo jud day, layo-layo man day mga idol. Pero okay ra kay lipay man mga idol, okay man. Eh, nag-enjoy man mi mga idol. So mao na siya. Siya. Na agyanan. So naay niaging sakyanan. So padayon lang ta, padayon moabot ra lagi ta ana. Kana padayon. Overtake gamay, nay kardaba oh. Na hinay lang. Kay dili pamilyar ang lugar. Sige, laban lang. Laban ta. Banat. Banat lang tag dagan lang. Dagan lang gihapon ta. Kana. So, mao na siya mga idol. Padayon lang. Padayon lang ta. Nindot kayo ilahang gianan man diri mga idol kay kuan oh. Daplin jud na ibo pabukid na jud ba. Green na jud kayo ang lugar mga idol. Mga prutas, mga sana basakan ng kilid. So nindot sa mga idol. So laban lang, padayon lang, padayon lang ta mga idol.
Padayon ang padayon, oh, basakan mga idol, oh. Patag kayo ng Kapalong mga idol. Padulong ni siya sa Barangay Simong, Kapalong, Davao del Norte. So padayon lang, padayon. Sige, drive, more drive pa, drive, drive, drive. Drive pa more. So mao na siya mga idol. So continue lang gyapon ta mga idol. Kay medyo layo-layo jud. Ako lang yung gi-video mga idol para basin og naa mo gusto mo maadto sa lugar, so naa na mo ay idea. Uh, semento o rough road ana siya. So mao na siya mga idol. Salamat kayo sa pagtan-aw mga idol ha. Ug naa pa nay part three mga idol sa atong video o part four kay daghan-daghan jud ni. Okay, salamat. Don't skip ads.